Ngayon naman guys, uh, aking ipopruning yung aking tanim na calamansi. Ayan. Yung mga uh, may damage ng dahon dyan, saka yung mga matatanda ng dahon, kailangan na pong tanggalin yan para yung nutrients na nakukuha ng halaman sa lupa ay didiretso na po dun sa mga bagong suhi niya. Kaya may makikita nyo po, may mga bagong suhi na po yung kalamansi. Ayan. Hindi na dadaan dyan sa mga lumang dahon na yan, mga matatandang dahon na. Didiretso na po doon. Pupokus na po yung nutrients ng nakukuha ng halaman sa lupa. Nakakatulong po yan para madali pong lumago yung ating halamang kalamansi, ang ating tanim na kalamansi po. Ayan, sana nakakatulong po yan para uh, makapagsanga po siya ng marami. Siyempre pag uh, maraming sanga, uh, marami rin pong magiging bunga. Ayan, kung mapapansin nyo po guys, may bunga na po yan. Ayan o. Ayan, lalo na yung mga, mga damage, kailangan na pong tanggalin yan. Ayan, dito naman po itong isang puno ko ito, kalamansi din po ito. Makikita nyo po yung may mga sanga na may tinik. Ayan po kung tawagin ay sucker po yan. Dapat tanggalin nyo na po yan kasi uh, lumalaki lang po yung sanga pero hindi naman gaanong nagbibigay ng bunga yan. Pwede na niyang tanggalin yan para pumukos na po yung paglaki ng halaman.